Sige! Salamat! Dagan kay sila man.
Silbi og kuan.
Tay, matay din namin magdagtao ay.
Silbi na duha ka tawo.
Pila po nakakilo inyong crate?
Timbangon na to ron pagkuman.
Pwede mo kabalo pila na kilo.
Timbang man dito ang katong kuan naman koy tabla.
Nakuan man na bitay man dong.
Mga kababoy, panoorin niyo po hanggang sa dulo. Kwentahin po natin kung magkano yung nagastos ko dito sa aking isang fattening mula nung walay hanggang sa ngayon na benta. So siya pala ay 4 months and 1 week mula nang pinanganak. So sabay-sabay po nating panoorin yung pagtimbang nitong ating fattening at kwentahin po natin maya-maya pagkatapos po ng timbang niya kung magkano yung kilo niya at ilan po ang benta natin at magkano naman yung kinita natin dito sa ating isang fattening.
Kaya 80 mo to kapin ganyan na unsa naman una.
Wala pa man tiyo.
Oh.
Tabangan ang kuan na.
Kisa may timbang ninyo diha. Kisa may timbang ninyo.
Ano na lang.
Training na, training ka.
Ah, train ni Jod.
Training ka.
Estudyante mo na.
Ganti na na. Eh, kay OJT, OJT.
Sa isyo ba?
Kuna tabang yung tanawa na pila ka kilo?
Apprentice pa, apprentice. Pana, pana.
Sawa ni mo ba?
Unsa?
Sawa.
Sawa. Sur dia.
Di ka masugot na. Mabana na si Wana.
Sabot kong god.
Sige daw.
65.
5 80 5.
5.
5.
5.
65 eh.
Grabe po na 65.
5 naman.
Lago, lago, lago.
Wala din ninyo natin bang ang crate.
Wala lagi timbang ito.
Sige daw.
Wait. 30.
Pila tisa? Tisa. 15. 17 man siguro.
Araw ng linggo po yung pagbenta natin sa ating fattening kay Gardo. Ngayon pa lang po natin na-upload mga kababoy. Tumimbang lang po yun ng 68 kilos at ang live weight ay 170. So meron tayong benta na 11,500 160 pesos sa isang fattening. Yun po ay maliit na biik at anak po ito ng aking inahin, itong si Jowana. Hindi po natin naibenta yung biik na yon kasi nga maliit nga siya, kung tawagin dito sa Bisaya ay ihid. Tapos nagkataon din mga kababoy, hindi po ako yung nagpapakain nun mula nang nawalay. Doon yun sa kapatid ko at hindi maganda talaga yung tubo. Ditong mga 2 weeks lang mahigit, ako na yung nagpapakain nun, kinuha ko kasi doon sa kapatid ko. So kaya expected ko na talaga na maliit lang yung timbang ng feeds naman tayo. Yung pre-starter, 10 kilos yung napakain natin. Tapos yung starter naman, half sack lang yung nabili natin. Dapat nito ay isang sako para sa isang baboy. Kaya lang, half sack lang yung nabili ko kasi yung unang plano ko kasi nga pangit nga yung tubo ng baboy nang napansin ko. Ibenta ko sana ng panglitsyon. Nagkataon naman na sunod-sunod yung ulan noong mga January katapusan at February, kaya hindi natin siya nabenta ng panglitsyon. Kaya umabot talaga siya na pinakain natin siya ng grower. So mahal po yung starter kaya dumiretso na tayo sa grower. Sa grower naman, nakabili tayo ng 85 kilos. So nandyan na po lahat yung listahan natin mga kababoy sa screen. Tingnan nyo na lang po. So lahat-lahat po sa feeds, 5,189 plus 10 pesos. Isang inject lang din yun ng purga at wala na ring vitamins. <laughs> Parang hindi talaga natutukan yung sigardo, kaya <laughs> ganun lang talaga yung inabot ng kanyang timbang. Ito na po yung naging total natin mga kababoy, lahat-lahat. At kung ile-less po natin yung piik ay kahit papano kikita pa rin naman tayo. Pero kung ile-less natin yung biik ay hindi naman talaga natin pipresyohan yun ng 3.5 kasi nga maliit nga siya. Kayo na lang bahala kung magkano yung ipresyo. Basta ganito po yung naging kwentada natin, lahat-lahat na po. Less na po sa gastos sa feed. So sa ngayon, ito na po yung focus natin. Magwawalay na po tayo ng ating tatlong biik. Ito po yung naiwan natin na sa mga mummified na 9 piraso, patay yung 9 na biik at 3 lang yung buhay. So bukas yung schedule nito kasi 30 days na. At napansin ko pala mga kababoy, yung ating inahin na si Olga, namamaga na po yung ari niya sa likod. Hindi ko lang po maipakita sa inyo kasi may restriction ngayon yung YouTube, masyado na pong mahigpit. Pero napansin ko parang papunta na po siya sa paglalandi. Posible pala yon kahit meron pang nakadidi or hindi pa nawala yung mga bek, ay pwede na palang maglandi. Kasi kinachat ko rin yung aking technician at nagantay din po ako sa kanyang reply. Ito naman po yung ating inahin na si Jowana. Siya po ay 96 days na. Manganganak na po siya sa 114 days. Bali, hindi po sure na manganganak, kundi Ang ika-114 days niya ay sa April 13. So sana po ay tuloy-tuloy yung pagbubuntis ni Jowana. Hindi katulad dito sa kay Olga. Medyo talagang tinamaan po siya ng parvovirus at aminin man natin sa hindi, loging-logi po tayo. Kaya bawi na lang po tayo sa susunod. So hindi ko po talaga mapakita sa inyo ng malapitan kasi nga ano si YouTube. So parang papunta na po sa paglalandi si Olga. So ito lang po muna yung update natin mga kababoy. Happy farming po sa lahat!